Yan, diba? O at least naranasan mo yung hirap. Yan. Ay, hayaan mo na, namiss ko si Mami na. Bakit? Diyos ko, eh syempre, ganun talaga na pinagdadaanan yan eh. Yan. <laughs> Ay, Diyos ko, mamaya alis tayo, kakain tayo sa labas sila natin. <laughs> Diyos, ang bango-bango ng baby ko. Tulog. Diyos, oh.
Beba, dyan na yata sila Diday. Hello, Diday.
Ba't ganun?
Ano ganun? Kita ba ako?
Tulog si Dave.
Ano na? Wala. Bakit? Bakit? Ha? Bakit? Ha? Bakit? Yan mo. Ayan, diba? O at least naranasan mo yung hirap. Ay, mo na, sige na. Mabango, in fairness, ha? Naligo, ah. Ay, Diyos ko, ang buhok mo, anak. Ay, hayaan mo na, namiss ko si Mami na. Bakit? Diyos ko, eh syempre, ganun talaga na pinagdadaanan yan eh. Yan.
Papansin. <laughs> Ay, Diyos ko, mamaya alis tayo, kakain tayo sa labas nila Lali. <laughs> Mabawi man lang yung ano mo. Yung anak naman.
Ay, napasok siya?
<laughs> Ay, Diyos, mabango naman ang baby ko. Ay, Diyos, ang bango-bango ng baby ko.
Tulog.
Diyos, oh.
Nga, matulog siya.
Mm. Dave. Dave Dan?
Jollibee.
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 Dave Dan?
Pagod.
Dave Dan?
Pagod yata.
Ba't ganito? Tulog na tulog.
Aga po naglaro.
Yung mga anak ko. Diyos ko, ang mga anak ko. Grabe. <laughs> Ano, grabe ang tulog naman. Ihiga na, ihiga na. Ihiga na.
Ano na ko naman?
Ano, alam mo? Buti umuwi ka na.
Oo.
Pumutok yung bulkan.
Oo.
Babay na, babay na.
So,